Yan, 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 yan.
Ayan na pala eh.
Oh.
Ako pinagsabihan niya na ano kanina dito.
<laughs>
Kuya, sunduin mo ako.
Oh.
Sundan mo ako pala. Oh, pero, ito. Eh, hindi ako maka...
Ah.
Sinabi ko sa unahan na eh. Kasi hindi ako maka...
Oh, ikaw pa lang nauna eh.
Yan, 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 yan.
Oh.
Tuloy pa rin dito sa una.
Ayan na. Ah! Matras. Oh, tira. Ayan. Huwag ka naman kasi mangot.
Oh, magiging doblete ka ngayon.
<laughs>
Oh. Eh, nagsasabi. Wala pa naman na ako. Pero, eh, kung
Oh. Ba't bumalik ka na naman, Brad?
binigay sa bata, eh, hindi na, ano, wala naman, ganun gano'n, eh, wala na tayong magagawa doon.
<laughs>
Pero maliwanag pa sa, ano, naglinis ako kanina, eh. Wala na, wala na, wala.
Oh.
Uy, para i-ano mo na lang, doon sa humps na yon, bababa ka na doon, susunod ko.
Oh, ayan, pasero, ayan, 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 ayan.
Ayan na pala eh. Ay,
Oh. Parang ang gulo ngayon yung pila. <laughs> Magulo yung pasahero mo ngayon.
may, may pinag, may pinagbigyan yun.
<laughs>
May nagtiro rin.
Magulo yung pila niya ngayon.
Hindi, ginulo yung ano, yung race.
<laughs>